Aries, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color yellow at color pink na magbibigay aura ng pag-iingat sa pagsasalita, at madali makakagawa ng desisyon na dapat mago. Ang mga numerong number five, number eight at number thirty-seven ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan, Scorpio, ang iyong kaibigang zodiac sign na bigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Mapag-ingat sa pakikisama. Ang isang iiwasan muna ay zodiac sign na Libra dahil magagawa kang mabigyan ng pagkakagastusan. Taurus, ngayong araw ang mga kulay na color pink at color yellow ay magbibigay ng balanse at kasiglahan sa iyong buhay at good vibes na makagawa ng pakikipag-usap na maayos. At tandaan ang mga numerong number twenty-one, number thirty at number eighteen dahil sila ang magdadala ng swerte at magbibigay ng lakas sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin. Ang mga pahiwatig ng mga bituin ay magiging gabay mo sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Gemini, ngayong araw ang mga kulay na color white at color blue ang magdadala ng swerte sa iyo. Ang mga numerong number seventeen, number twenty-five at number ten ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano at desisyon. Tandaan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Huwag kalimutan ang mga pahiwatig mula naman sa liwanag ng buwan, na magbibigay sa iyo ng dagdag na matalas na isipan. Cancer, ang swerte at aura ng kasiyahan ay iyong mahihila ay isama sa iyong araw ang mga kulay na color pink at color silver at aura ng hindi basta kayang malito kagad ng mga kausap. Tandaan ang mga numerong number fourteen, number nineteen at number thirty-five dahil magdadala ito ng swerte sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Patuloy kang maging mapanuri at matalino sa iyong mga hakbang upang ang swerte ay dumaloy patungo sa iyong direksyon. At iwasan mo lang ang zodiac sign na Capricorn dahil pwede kayong maging magkasalungat ng biglaan ng mga idea ngayong araw.
Leo, para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color blue at color yellow sa iyong araw at mabibigyan din sana maging maingat sa gagawin at ang aura ng good vibes ay madali mong makukuha, at tandaan ang mga numerong number ten, number twenty-five, at number four dahil magdadala ito ng inspirasyon at lakas sa iyong mga pagsubok. Huwag kalimutan, ang Scorpio, ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, upang ituro sa iyo ang tamang direksyon. Pag-iingat lang makipag-discussion sa zodiac sign na Taurus dahil mahihirapan kayo magkakasundo. Virgo, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color blue at color pink, na magdadala ng kalmado sa pakikipag-usap at katalasan ng isipan. Ang mga numerong number twenty, number seventeen at number forty-two ay maghahatid ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw, at iwasan muna gumawa ng discussion sa zodiac sign na Aquarius dahil kasalungat mo siya ng mga idea ngayong araw. Libra, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color blue at color green, na magbibigay aura na positive energy, at magsisibol ng matalas na kaisipan at pakiramdam. Ang mga numerong number twenty-five, number eight at number seventeen ay maghahatid ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Maging maingat lang sa pagsasalita, pagbigla ang makausap ang zodiac signs na Virgo dahil hindi magpapatalo siya sa iyo sa katwiran. Scorpio, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color blue at color gold, na magdadala matalas na isipan, at may magkaroon ng ugaling maunawain. Ang mga numerong number twenty-seven, number three, at number thirty-six ay maghahatid ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa sikat ng araw, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw.
Sagittarius, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color pink, color white, na magdadala sa iyo ng aura ng katalinuhan at hihila ng good vibes sa ibang gustong plano. Ang mga numerong number twenty-nine, number ten at number thirty-two ang magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Scorpio, ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula liwanag ng buwan, isang gabay na magdadala ng kaliwanag ng isipan ng pag-iingat. Capricorn, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color pink at color red, good vibes para makapagpahinga, at good vibes ng kasiyahan sa gagawin at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number twenty-eight, number eleven at number thirty ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Leo ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot pag-iingat sa desisyon at inspirasyon sa iyong araw. Maging mas maunawain lang sa mga zodiac sign na Leo ngayong araw para maiwas ka sa gastos kung bigla ang makausap. Aquarius, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color white at color red, na magbibigay ng kalmadong kaisipan at ugaling maunawain, at pwede pang maging matalas ang mata para makaiwas sa suliranin. Ang mga numerong number sixteen, number dalawampu't pito, zot number nine ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa liwanag ng buwan, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw at katalinuhan sa gustong magawa. Pisces, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color blue at color red, na magbibigay ng isipan na mausisa at katatagan sa mga gusto ng magawa at mapanuri ang mga mata. Ang mga numerong number twenty-five, number thirty-four at number fifteen ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan, Sagittarius, ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa sikat ng araw, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw, pagmamahalan ng masaya sa pamilya.